Kung gusto mo ng patas na komentaryo tungkol sa impeachment versus VP Sara, pakinggan ang pahayag ng isang political analyst na si Professor Malo Tiquia at isang abogado na si Attorney Rowena Guanzon na alam naman nating isa sa kritiko ng Uniteam noon. Pero bago yan, dito muna tayo kay Castro, nagigil na gigil sa impeachment. Hinamon ng desperadang amoy formalin na ito si Senate President Escudero na i-convene na ang Senado bilang impeachment trial court.
President Escudero na ngayon na, at this hour, at patawag mo na yung mga senador at mag-convene na kayo as impeachment trial court. No, wala sa panahon, wala yung time ano diyan, constraint na kung wag namang sabihin na sisihin pa kami, no, na ngayon lang namin ipinasa. So kung kagaya ng kasabihan, kung gusto ay pwedeng gawin, di ba? Kung ayaw, maraming dahilan at maraming sinisisi. So, hinahamon ko ngayon si Senate President Escudero na, come on, i-ano mo na, no? I-convene mo na yung Senado as impeachment trial court.
At kung hindi po gawin ng Senado under the leadership of SP, what does it tell about Senate?
Well, Disservice yan sa ating mga kababayan dahil malaki ang inaasahan ng mga taong bayan sa Senado, sa mga senador natin dahil sila lang naman ang binigyan ng konstitusyon, no? Nasa kanila yung ibinigay ng taong bayan na papel talaga, no, para bilang impeachment judge na kaya kung hindi nila gagampanan yung tungkulin nila at uunahin nila yung kanilang mga personal interest para manalo sa eleksyon, ay I think mag-iisip ang taong bayan na kung iboboto pa sila o hindi.
France Castro, kung napapanood mo ito, eto ka, tingnan mo itong dahon. With all due respect, saan po kayo humuhugot ng kapal ng eyebag nyo? Sinong taong bayan ang tinutukoy nyo? Hindi kami Volvo. Naiintindihan namin kung bakit kayo nagmamadali. Dahil alam nyo sa sarili nyo na katapusan na ng political career nyo ngayong darating na eleksyon. Habang minamadali naman ng desperadang si Castro ang impeachment laban kay VP Sara, narito naman ang pahayag ng isang political analyst na si Professor Malo Tiquia. Aniya, ngayon lang siya nakakita sa kasaysayan ng Kongreso na nagkaroon ng impeachment in one day at ipinasa nila on the last day of session.
Sa impeachment, ha, ngayon lang ako nakakita sa kasaysayan ng Kongreso na nagkaroon ng impeachment in one day at ipinasa nila on the last day of session. Yun ang makikita mo talaga, politika. Kasi yung dating mga experiences natin sa impeachment, magmula sa ombudsman, sa vice president, sa chief justice, it took a while.
Biro mo itong ginawa ng House, nagpass sila ng articles of impeachment na walang nakakakita. Yung tatlong final, aba, eh, may kwan, impeach, the three articles of impeachment filed by and endorsed by members of Congress, in-archive nila. So ang pinasa nila ngayon is an articles of impeachment na walang nakakaalam kung anong complaint na nandun. Ha? Basta sinabi nila, invoking the Constitution at saka yung rules ng chamber, o dahil naka-attain na ng mahigit na one-third, o impeach na si VP. At bayaan mo na sa Senado.
So ano ba talaga,
Narito naman ang pahayag ni Attorney Rowena Guanzon at FYI, hindi lang siya basta abogada.
impeach or not to impeach? Talagang mixed signal. Kasi importante ito sa ano, taong bayan eh, itong
Sa mga hindi nakakakilala sa kanya ay pwede niyo siyang i-research sa internet.
klaro yung issues, klaro ang ebidensya, klaro din.
Siya ay kilalang kritiko din ng Uniteam noon.
So ano ba talaga, kuya? Impeach or not to impeach? Talagang mixed signals na. Kasi importante ito sa ano, eh, taong bayan eh, itong impeachment na ito, di ba? Dapat klaro yung ano, yung issues, klaro ang ebidensya, klaro din ang tinutukoy ng mga nag-file ng impeachment complaint. Eh sinasabi ni President BBM na wag na mag-impeachment kasi ano lang yan eh, waste of time yan. Malapit na rin magsara ang session, mag-kampanya na ang mga senador at congressman at siyempre ang concern naman ng mga nag-file ng complaint kagaya ni na Congresswoman France Castro at ng Akbayan ay pag hindi ito na na-transmit agad sa Senate, eh malamang na ito ay mag-fizzle out na. Kasi ang rule, one-third plus one ng mga congressman at congresswomen ang kailangan para maging speed up transmittal sa Senado. Ngayon kung wala, kung isa lang ang ma-endorse, mag-endorse, o apat lang, kagaya ng nangyayari ngayon, apat lang yata sila nag-endorse na congressman. Matitenga yun sa House. Tsaka, wala nang nag-a-attend eh. Nakita ko yung ano, yung may isa nakita kong footage na halos wala nang laman yung ano, session hall. Ano ba yun? May quorum ba yun? Bakit may nagsasalita pa rin doon? May ano ba yun? Nagpa-check attendance lang sila tapos lumabas sila? Apparently, the people also want answers, di ba? Kasi pwede ba yun? Yung halos walang tao doon, tapos how do you do business there? How does the House of Representatives do business there na parang wala namang quorum? May quorum, may quorum ba? Yung ganon. Hindi mo na, ang mga tao parang they cannot trust na yung mga nangyayari sa ating kongreso ay ano, ay iba ayon sa ano, sa katungkulan nila, ayon sa ano ba, sa batas. Kaya yung tinatawag nating demokrasya, Malaki ang nakasalalay doon sa quality ng ating mga congressman at congresswomen at senador. Kaya yung pagpili po, seryosohin naman natin. Wag naman po yung mga artista dyan, na mga, lalo na yung mga laos, mga komedyante, na hindi po yan ang training nila. Hindi po yan ang bagay sa kanila. Huwag na po ninyo iboto yung mga yan. Yung mga ilang paulit-ulit na artista na wala namang performance. Ano ba yun? Sumakay lang sa kabayo, hero na. Sine lang po yun. Hindi po yun totoong buhay at hindi po yun dapat ang mga leader na binoboto natin. Dahil yung pong Senado, yun po ang humahawak at nagpapasya ng ating mga treaty with other countries. Can you imagine that? Yung papasya ng ating mga international na mga agreement, mga treaties ay mga taong binoto nyo na walang alam sa batas, walang alam sa international law, walang training sa legislation na government service. Yung mga mawalang galang lang po ano sa mga artista diyan, lalo na po yung mga laos na. Magpahinga na po kayo. O, balik tayo dun sa pinag-uusapan natin impeachment. Kayo kasi, yan eh. Talaga kayo? <laughs> Ang aga-aga nga eh, napipikon na yung lola nyo. Matras na nga kayo. Nakakahiya kayo. No? Okay, dyan, laos na kayo. Balik tayo sa impeachment. Ano ba, kuya? Impeach or not to impeach? Kaya, nagkakagulo eh. Dahil impeach, impeach, ayun, rally ang Iglesia ni Cristo. Show of force yun. Bay kung congressman ka nga naman, na inanalo ka lang by 500, 300 votes sa distrito mo, niralya ka ng ganyan na iglesia, bay matakot ka nga. Oo, kita mo. Wala nga 10 o nag-endorse dyan sa fourth complaint. Oo. O ngayon, ano na mangyayari ngayon? Rally na naman ang, sa 25 may rally ang, ano naman to, hindi ito mga iglesia at hindi ito pro Duterte ah. Pero sa January 31, ito yung anti-corruption tsaka nakafocus sa budget na rally. Ito yung malaking rally talaga. Sa January 31 sa EDSA Shrine, alas 3 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Ito yung ano, yung pagbatikos ng mamamayan sa sinasabing pinaka-corrupt na budget sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Kaya ito po ay in exercise of our democratic rights and constitutional freedoms, yung mga citizenry at clergy, mga religious ay magli-lead ng malaking rally sa January 31, alas 3 hanggang alas 7 ng umaga. Ay, hapon pala. <laughs> Ng gabi pala. Pwede rin hanggang umaga. Marami naman nagbebenta ng balot doon. <laughs> Tingnan natin. Sa January 31. Mag-ingat po kayo. Marami pong nambubudol.
Alam ko ang pagod mo, Castro. Kitang-kita sa mukha mo ang paghihirap at stress para lang ma-impeach agad si VP Sara Duterte. Dahil dyan, gusto kitang bigyan ng mahigpit na mahigpit na hug sa leeg hanggang sa mag-violet ka. Kagigil ka talaga.
Dadula in Action TV here. And as always, thank you so much for watching. Peace out.